Ay, hindi mahaba. Hi everyone! Nandito kami ngayon ni Dad at kami magbubukas ng mga regalo na natanggap namin. Konti lang yung regalo na bubuksan ni Dad dito kasi yung iba nabuksan niya na. Pero ako, ito, ngayon ko palang bubuksan at excited na ako makita kung ano yung mga laman nito. Ayan, at sisimulan na nga namin. Ngayon dahil konti lang naman yung regalo na bubuksan niya, siya munang mauunang magbukas. Ayan. Oh, kasama pa tong isang regalo na to sa kanya. Oh, buksan mo na yung regalo mo. Mga natanggap mo. Wag mong titigan masyado yung sarili mo sa camera.
Uunahin ko itong bigay ng aking mahal na anak.
Tingnan mo.
Pero ang nakalagay dito, hindi sa kanya galing, kundi galing sa baby apo.
At ito'y para kay Popop, Papap, Popop, ewan. Basta yun tawag. Yun daw ang magiging tawag sa kanya ng kanyang apo. Tingnan mo, oh. Tingnan mo. Hindi ako nakita niya.
<laughs>
Ayan. Ito ang galing sa
Aking anak, mahal na anak, at sa aking apo, si baby na nasa tiyan ng aking anak.
nasa sinapupunan pa lang.
<laughs> Nasa sinapupunan pa lang.
<laughs> Ayan.
Thank you sa t-shirt. At dahil pumayat na ako, mas maliit na yung t-shirt ngayon.
Yan. Dati 3XL ang size ng t-shirt niya ngayon.
Thank you. Thank you, Lord.
2XL na lang. O 1XL.
Ito naman galing sa isang utility man ko na first time ko nakatanggap sa utility. Kapihan sa office at may sandukan pa ng gatas at kape.
<laughs> Sandok! Kutsara. Ayan. Ayan.
Tapos, meron akong galing sa aking kapatid sa Cavite. Ito naman. Short.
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 <laughs> Short lang pero ang haba. Short.
<laughs>
O nakita na naman yung dry land mo sa ulo. Huwag ka masyado yuyuko.
Short. Tingnan ko kung kasya.
<laughs>
Ay, kasya siya.
Ba't ba sa leeg sinusukat pag short or pantalon?
Kasi, tayong Pilipino, para malaman kung sukat sa bewang, susukat mo sa leeg. O, kasya.
Bakit? Bakit sa leeg? Ba't sa leeg susukatin? Bakit yung bewang mo ba kasing size?
Aywan ko.
<laughs> Ba't yung bewang mo ba kasing size ng leeg mo? Parang layo, parang malaki pa nga yung legs mo sa leeg mo eh.
<laughs> Tapos may galing ako sa Australia na regalo, gamot. Thank you, Ninang Emmy.
Yan.
At ang pinakahuli, galing sa aking nagmamahal, pinakamaganda at sexy kong asawa.
At, <laughs> naks, sobrang kabol.
Eto ang aking magandang asawa.
Naks naman, sobrang mambola. Akala niya yata may <laughs> pera yun.
Oh, sabi ko na nga ba, yun ang regalo niya sa akin eh.
Ano? Ano yan?
Sapatos.
Sapatos daw yun.
<laughs>
<laughs>
Wow!
Oh.
Beverly Hills, galing pa sa Amerika.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Karton lang yan. <laughs> Karton lang yan.
May price pa. <laughs>
<laughs>
Wow! Bagong bag.
Yan. Kasi yung bag mo, isang taon bago laban eh. <laughs>
<laughs> Pwede na ako maglagay ng baunan dito. Thank you, mahal ko.
Inabot ng ilang season yung panahon ng bag niya bago malaban.
Thank you, mahal ko.
O, ayan, binila na kita ng bago. Naya naman ako sa'yo. Mura lang yan.
May kapalit naman eh.
<laughs>
<laughs>
Ayan ah, laban mo na yung bag mo ha. <laughs> Yung isang bag mo, laban mo na. O, kasyang-kasya na yung baon mo dyan at saka yung tubig mo.
Thank you, ma.
Ha? Gusto mo ba yan? Yan.
Bango.
<laughs> Siyempre, bago, bago mabango. At iyan po yung kanyang mga natanggap na regalo. Asan na? Pakita mo. Ayan.
Yan. Magka-partner t-shirt tsaka short.
Oo nga, magka-partner pa.
Oo, magbo-Boracay kami.
Yan. <laughs> Ayan, meron siyang bagong t-shirt at meron ka-partner na bagong short. Galing sa anak niya, galing naman sa kapatid niya. At syempre, dahil nga siya ay may t-shirt at bagong short, lalakwat siya yata to, kaya <laughs> nagkaroon siya ng bagong bag. Nalagyan niya ng kanyang gamit. Kasi lalayas siya eh.
<laughs>
<coughs> Yan, inubo tuloy ako sa kalokohan mo. At dahil dyan, magbabaon siya ng kape kung saan man siya dun mamamasyal sa Boracay.
Magbo-Boracay kami.
At kapag napagod na siya, ayan, <laughs> meron siyang pang-spray. Ayan, masaya ka ba sa mga natanggap mo regalo? Uy, may kasama pa, ayun.
Ayun.
Huwag na yun. <laughs> Secret na yun. Kano yun. At ang pinaka the best na regalo na binigay sa kanya ngayong Pasko, ito, jelly candy. <laughs> May kape ka na, may pang-jelly ka pa. O, ayan na.
Kaya, tinitingnan ko mga bulsa, baka may, ano, may naka, ano.
Niligyo mo ko, nakikita tuloy yung dry land niya. <laughs> Dry land.
Titingnan ko yung mga bulsa, baka merong nakalagay na ano, na blessing.
Ayun.
Yung tatlong ulo.
Wala. Wala.
O kahit na yung nakakulambaba lang.
<laughs> Tatlong ulo ni Sepe, ni Mayo, tsaka ni Okta.
Thank you. Thank you, Lord.
Ayan, yan po yung kanyang natanggap na regalo ngayong Christmas. At yung iba na una niya nang binuksan at hindi niya na ipinakita dito. Kaya sa lahat ng nag-bless sa asawa ko at sa mga iba pang mga blessing na natanggap niya, salamat sa inyo at salamat kay Lord. Yun lang.
Amen.
God bless.
God bless. Ang pogi ko.